Mga ka-viewers, magandang tanghali. Welcome sa ating channel, G M Butingting. Kung marinig nyo, ay maraming dumadaang bumbero sa lugar natin sa oras na ito. Dahil mayroon pong sunog sa gawi doon, sa, sa kabilang kanto. At malayo naman po tayo, kaya tayo po ay safe. Okay mga ka-viewers, ingat-ingat po tayo sa panahon ngayon dahil napakainit. Kung makikita nyo, napakainit oh. Oh. Napakainit ng paligid. Kailangan mag-ingat tayo. Huwag nating iwanan ang ating mga gamit na nakasaksak. Ang dahilan daw ng sunog ay kuryente. Kuryente na nag-spark. Kaya kung mayroon man tayong mga gamit na hindi ginagamit ay bubulutin natin para safe ang lahat sa mga ganyang pangyayari. Okay mga ka-viewers, may gagawin ta- may gagawin tayo. Ito, tignan nyo. Bagong dating lang ito. At deband na naman ang uh, brand. Okay? Tingnan nyo ang issue. Ayan mga ka-viewers, yan ang kanyang brand, oh. Mga ka-viewers, yan ang brand. Okay? Isi-switch natin sa kanyang remote at pagmasdan nyo kung ano ang lalabas. Kung makikita nyo mga ka-viewers, lumabas naman ang kanyang uh, tatak. At paglalabas siya ay uh, mawawala at lalabas muli at lalabas uli at mawawala. Yan po ang kanyang issue. Hindi po siya makakatuloy. Okay mga ka-viewers, i-open natin ang T V na ito na dala ng ating mahal na customer at nang uh, malaman po natin kung ano po ang kanyang issue. Yan po ang kanyang model. At kung makikita nyo ay uh, sarado pa ang selyo nito. So ngayon, ngayon pa lang ito nabubuksan ang T V na ito. Okay mga ka-viewers, bubuksan natin para malaman natin kung ano ang nasa loob ng T V na ito. Okay mga ka-viewers, natanggal ko na yung mga tornilyo niya. Ito, ito, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. At yung uh, sticker niya ay hindi natin sinira. Iningatan natin para matanggal ang tornilyo sa ilalim niyan. At dito may tornilyo din dyan, dyan, dito, dito, dito. <clears throat> At mayroon pa siya dito sa ilalim. At ito na yung kanyang mga tornilyo mga ka-viewers, oh. Yan. Okay, bubuksan na natin at nang makita natin ang kanyang loob.
Ayan na mga ka-viewers, ang loob ng T V. Kung makita nyo, talagang halata na talaga ngayon lang siya nabuksan dahil sa dami ng kanyang alikabok. Okay mga ka-viewers, mga kabutingting, lilinisin muna natin ang kanyang mga alikabok para naman uh, mabawas-bawasan. Atin munang lilinisin ang mga alikabok na yan upang okay mga ka-viewers. Mga ka-viewers, pasensya na kayo sa ating uh, video at medyo maingay. Gawa ng may sunog nga sa gawi doon sa kabilang street. Marami pong dumadaang mga bumbero. At tayo naman ay sa awa ng uh, nasa itaas ay safe naman. Hindi naman tayo inabot ng sunog mga ka-viewers. Okay mga ka-viewers, sana yung mga nasunugan ay uh, ligtas naman sa kanilang uh, mga sarili. Sana sila ay uh, ligtas at nakaiwas sa sunog. Para naman eh, di bali yung mga gamit kung masunog. Huwag lang yung uh, mawawala ang buhay. Hindi maganda. Okay mga ka-viewers, kung makita nyo, nililinis ko ito. At ang ating maumpisa ng gagawin. Mga ka-viewers, kung makikita nyo ay uh, patuloy kong winawalis at malinis na siya mga ka-viewers. Ngayon, uh, ipaplug in natin uli at magbo-voltage checking tayo para malaman natin kung alin ang dapat natin gawin sa T V na ito. Kung makikita nyo mga ka-viewers, tayo ay uh, magbo-voltage checking. Okay mga ka-viewers, lubat yung ating ano, lubat yung ating uh, digital, kaya dito na lang tayo sa analog magtitesting mga ka-viewers. Yung ating digital ay nalubat, kaya sa analog na lang tayo magtitesting. Okay mga ka-viewers, kung makikita nyo ay naka-plug in na yan. Naka-plug in na yung unit. At kung makikita nyo ay may ilaw siya. Okay mga ka-viewers, atin siyang isi-switch on para makita natin kung ano ang kanyang problema. Isi-switch on natin mga ka-viewers sa remote. Okay, nagsi-switch on at sisilipin natin muli yung nasa screen.
Kung makikita nyo ay uh, kung makikita nyo ay uh, ganun talaga ang kanyang issue ay uh, papatay-patay pa rin ang logo. Nabuksan na natin at nalinisan ay uh, ganun pa rin, papatay-patay pa rin ang kanyang logo. Okay mga ka-viewers, voltage measurement tayo para malaman natin kung ano ang dapat gawin. Ay uh, nasira yung at nalubat yung ating uh, tester na uh, digital, kaya sa analog na lang tayo. Okay. Titesterin natin dito sa kanyang uh, diode. Dito sa kanyang diode ay mayroon siyang uh, okay mga ka-viewers, kung makikita nyo may twelve volts. May twelve volts siya. Okay mga ka-viewers, kung makikita nyo may twelve volts siya, oh. At hindi naman na nagbabago, medyo nagpapak nagpa-fluctuate lang siya ng bahagya. Pero kung makikita nyo, ang butas ng ating uh, ating uh, ang ating T V ay makikita nyo ang ilaw ay uh, patay sindi siya mga ka-viewers, oh. Okay mga ka-viewers, patay sindi ang ilaw gawa ng hindi nga makadiretso. Okay, uh, titestirin natin dito sa kanyang backlight, uh, backlight supply. Makikita nyo dito sa kanyang backlight supplies ay uh, nagpa-fluctuate yung kanyang kuryente. Ayun, oh. Kung makikita nyo ang kuryente mga ka-viewers, bababa, tapos pagkababa niya, tataas. Okay mga ka-viewers, mayroong issue ang ating uh, backlight. Kaya kung makikita nyo mga ka-viewers ay uh, mayroon tayong napupuna rito. Oh. Mga ka-viewers, kung makikita nyo ang backlight, oh. Okay. Nakita nyo ang issue mga ka-viewers ng uh, supply ng backlight. Tumataas siya at bumababa ang supply. Okay mga ka-viewers, tumataas at bumababa ang supply ng kanyang backlight, so meaning hindi nag-i-stable ang kuryente. Okay? At kung makikita nyo mga ka-viewers dito sa dito sa Sa dalawa na ito ay uh, makita nyo ay lumubo yung likod ng dalawang kapasitor na yan. Okay mga ka-viewers, lumubo yung likod, kaya malamang yan po ang kanyang issue, kaya po papatay-patay ang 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 picture ng T V na ito. Kung makikita nyo kasi ang supply niya, pagka tinister mo ay ganyan siya, oh. Kung makikita nyo, ayan, mataas, di ba? Mataas. Kapag ka tinister mo, oh, bumabayo siya ng ganyan, oh. So, ibig sabihin may problema ang kanyang supply, nagpa-fluctuate. Ngayon, makikita natin na yung kanyang kapasitor ay lumubo ang likod. Okay mga ka-viewers, papalitan po muna natin ang kanyang kapasitor at nang malaman po natin kung ito lang ang kanyang issue, kaya ang picture ay hindi makatuloy. At pabalik-balik lang ang picture, hindi makatuloy. Okay, papalitan ko muna. Kung makikita nyo mga ka-viewers, ang likod ng uh, motherboard ay uh, andi dito yung uh, andi dito yung connection ng kapasitor. Okay mga ka-viewers, kung makikita nyo, yung kapasitor niya ay talagang lumubo yung likod. Ayan siya, oh. Lumubo yung likod niya. Na kung iisipin mo, kung pagmasdan mo ang ibang kapasitor ay maganda naman ang mga likod. Kagaya ng mga kapasitor, magaganda ang likod. Pero tanging siya, tanging siya yung uh, dalawa na ito ay uh, lumubo yung likod. Okay mga viewers, gawa nung uh, kaya lumubo ang likod nito dahil sa, sa sobrang gamit na siguro ng may-ari. Ngayon papalitan natin yung kapasitor na yan at nang malaman natin kung kung yan lang da, yung uh, kapasitor lang niya yan ang issue ng T V nito. Okay mga ka-viewers, nakita nyo naman yung kapasitor na walang lubo ang likod, maganda siya, oh. Wala siyang kapintasan na siya ay may issue. Nagaya nito ay lumubo yung likod. Okay? Babaklasin ko muna. Na mga kabutingting, mga ka-viewers, natanggal ko na yung kapasitor. Kung makikita nyo, ang value ng kapasitor, ten U F over ten U F over three fifty volts. Dalawa po yan. Pareho sila, oh. Okay mga ka-viewers. At, at ang kapasitor na yan ay dito nakalagay, oh. Dito siya nakalagay sa dalawang butas. Sa dalawang butas na ito, oh. Kung makikita nyo, oh, butas siya, oh. Okay.
Okay mga ka-viewers, diyan siya nakakabit. At kung makikita nyo mga ka-viewers, yung dalawang kapasitor na yan ay nakaparallel. So nakalagay ang uh, kapasitor, dalawa nakaparallel. So ang value ng kapasitor ay ten. Ngayon ginawa niyang parallel yung kapasitor. So pumapatak ng twenty. twenty ano na siya, twenty uh, U F over three fifty volts, di ba? Ngayon ipapalitan natin siya ng uh, papalitan natin siya ng uh, forty-seven U F over four hundred volts. Mas matibay at mas magandang klase kaysa dun sa ten na dati. Okay mga ka-viewers, ilalagyan, lalagyan natin siya ng forty-seven over four hundred. Ngayon kung magkatataka kayo, isa lang po ang ating ilalagay. Dahil sa kanyang U F ay uh, pumapatak na po, ang katumbas po ng U F niya ay uh, dalawa na rin po yan kasi forty-seven siya, di ba? At yung dati niya, at yung dati niya na ten U F ay uh, dalawa, di ba? Dalawang ten U F. So kung bibilangin mo tong dalawang ten U F na to ay magiging twenty U F, di ba? Na ginawang parallel. So ang suma nitong uh, ang suma nitong dalawang kapasitor na to ay uh, papalitan natin ng isa na mas mataas ang value at mas magandang klase para mas matibay at tatagal ang buhay ng T V na to. Okay mga ka-viewers, ikakabit ko muna para matesting natin kung ito lang talaga ang kailangan palitan para magiging okay na ang T V na ito. Okay mga ka-viewers, kinabit ko na yung uh, kapasitor na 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 pinalit natin na forty-seven over four hundred volts na yung dati niya ay ten over three fifty na nakaparallel. Pinalitan lang natin siya ng isa na mas matibay at mas maganda. At sa balita nga pala sa sunog dito sa ating lugar ay okay na, apula na yung apoy. Ligtas na yung mga, mga bahay doon. May bahay din namang nasunog pero at least kahit papaano apula na. Okay mga ka-viewers, titingnan nyo na yung ginagawa namin. Ito na mga ka-viewers, kung makikita nyo ay nakakabit na yung kapasitor na nilagay natin. At kung makikita nyo, kung ikukumpara nyo siya sa dati niyang kapasitor, ay maliit lang talaga. Oh, kung isusukat nyo siya ay uh, talagang isa, dalawa, tatlo. Tatlong ulit bago humaba ang kapasitor na ilagay natin na dati niyang kapasitor. Yung nilagay natin ay mahaba.
At hindi lang mahaba mga ka-viewers, mas matibay pa at mataas ng value. Yung dati niya ay ten over three fifty na dalawa, at kung, kung susumahin mo ay uh, twenty na rin ang kanyang suma at three fifty siya. Eh kung mo nakaparallel naman siya, eh bumababa yun kasi nakaparallel siya. Ngayon nilagyan siya, siya natin ng uh, forty-seven U F, four hundred volts, insakto at walang, walang sobra at mas matibay pa. Okay mga ka-viewers, ipa-plug in na natin at ng ating malaman kung, kung okay na ang T V. Kung makikita nyo, nagka-power na. Okay mga ka-viewers? At siyempre, magbo-voltage measurement tayo. Titignan natin kung ano ang voltahe na ngayon ang lumalabas dito sa ating nilagay na kapasitor. Kung kanina ay uh, nakikita natin na nagpa-fluctuate yung kuryente, ay titignan natin ngayon kung uh, ano ang uh, nagiging status ng kuryente na nilagay natin ngayon na kapasitor. Okay? Itistirin natin yung kanyang uh, yung kanyang uh, diode rito ay uh, okay. Sana nakikita nyo. Sa may diode ay uh, kung makikita nyo mga ka-viewers, oh, sa tester, oh, oh, bibitawan ko yung tester, ha. Oh. Di ba? Oh, itututok ko. Itututok ko yung tester. Makikita nyo, gagalaw yung, gagalaw yung tester. Kung makikita nyo mga ka-viewers, hindi na pumapalag yung tester na kagaya ng kanina na pumapalag siya, yung humihina, lumalakas, humihina, lumalakas yung voltahe. Ngayon, stable na ang kuryente niya. Ngayon, siyempre, titignan natin kung uh, okay na ba ang uh, T V. Ipa-power on na natin. Okay mga ka-viewers? Ipa-power on na natin ang T V. At itatabi muna natin tong tester na ito dahil baka yan ay maisama sa ating pagtitesting. Okay? Pipindutin natin dito at ng ating masilip kung, kung sana okay na ang T V. Pipindutin ko. Kung makita nyo, kumikindat yung ilaw at titignan natin. Ayun, oh. Ayun, oh. Nakita nyo mga ka-viewers? Ayun, oh. Ayun, oh, mga ka-viewers. May picture na. Okay mga ka-viewers, gawa na ang T V. Okay. Nakabaliktad kasi nakataob pa siya. Okay, iayos natin, takpan natin para sa ating final test. Okay mga ka-viewers?
Ganun lang ang uh, naging issue niya. Papatay-patay siya at yun, okay na. Shout out sa may-ari ng T V na ito na gusto niyang makita kung paano ginawa ang kanyang T V. Ito na sir ang inyong T V. Uh, ginawa ko na. At panoorin niyo na lang kung paano ko siya ginawa para mayroon kayong uh, idea sa ganitong klaseng issue ng T V nyo na kung makita nyo kanina ay uh, papatay-patay, ngayon ay okay na siya. Oh. Buhay na buhay na siya mga ka-viewers. Oh. Okay mga ka-viewers, tatakpan ko muna para sa ating final test. Okay na mga ka-viewers, gawa na. Napakaganda na ng T V. Oh. Kung makikita nyo, ang kanyang picture ay talagang maganda. Pati rin po yung palabas ay maganda rin. Okay mga ka-viewers, gawa na po ang T V. At titistingin natin yung kanyang sounds.
Church, magsisindi ng kandila, magdadasal, tapos magpapasalamat talaga kasi ewan ko, sobrang ganap ko talaga ako sa simbahan ngayon. And lagi ako nakakap ng mga sa hindi din ako nakikilala. And ngayon, tatry ko mag-disguise. Hindi ko alam kung paano ko gagawin, pero sana hindi ako mamukhaan panirito.
Okay na mga ka-viewers,
Nakala ko sa college and excited ako at samahan niyo ako.
gawa na.
Maghanap tayo ng mga taong may mabubuting puso.
Pwede na itong kuhain ng may-ari.
And guys, please share this video and
Makapanood na sila ng palabas. Okay mga ka-viewers. Okay mga ka-viewers, gawa na yung T V. Kung makikita nyo ay uh, napakaganda ng picture. Ayan siya oh. Okay mga ka-viewers, gawa na siya. Ganun na mga ka-viewers ang paggawa ng T V. Basta alam nyo ang procedure, troubleshoot, insecure, at pagpalit ng piyesa. Dapat magpapalit kayo ng piyesa, dapat yung mas safe at talagang tatagal. Ang warranty po ng T V na ginagawa natin ay three months. Kaya sa pamamagitan po ng video na ito ay magsisimula ang bilang ng kanyang <laughs> warranty. Okay mga ka-viewers, shout out sa may-ari. Mga ka-viewers, I love you all. Good luck next, next upload. Hindi po tayo master, tayo po ay marunong lang gumawa ng T V at tayo po ay may kinikilalang tunay na master, ang master na nasa itaas na siyang lumalang ng bawat isa sa. I love you all. Good luck next upload. Good afternoon.